Good morning! Samahan niyo ako dito sa Daiso Hakuyen Shop, one hundred yen shop dito sa Japan. May bibilhin nga pala ako dito ang gamit ng bata sa school. Kaya lang hindi ko alam kung saan siya nakapwesto. Kaya maglakad-lakad muna tayo dito sa loob. May nakita na naman nga pala ako mga tsinelas. Dati nung una akong pumunta rito, bumili na ako nito. Kaya hindi na ako bibili ngayon kasi hindi naman iyan ang aking sadya ngayon. Magaganda ang produkto nila dito, magandang ipang-uwi sa Pilipinas kagaya nito. Gusto ko sanang bumili para ibigay sa aking mga kapatid, pero sa sunod ko na lang siya bibilhin. Ito naman pwedeng lalagyanan ng mga makeup o kung ano man ang gusto mong ilagay dyan, pwede rin. Kapag pumupunta nga pala ako dito sa Daiso, hindi ko maiwasan na hindi pumunta rito sa may mga tissue. Meron pa naman akong stock nito, kaya hindi muna ako bibili niyan. Ito nga pala yung mga pang makeup, mga brush. Ito naman, may nabili na ako nito kasi tuwing pumupunta ako rito, bumibili ako niyan pa isa-isa. Kaya naiipon.
Dito naman sa banda dito, mga salamin. Salamin ng buhay mo at ng buhay ko. <laughs> Ang dami mga pang makeup. Mura lang siya, one hundred yen. Kung sa pera natin siguro ay mga thirty-eight pesos. Hindi naman mahalaga kung mahal o mura ang iyong gagamitin na makeup. Ang importante ay kung ito ay hiyang sa iyo. Sige lang ang lakad hanggang sa makita kita. <laughs> Hanggang sa makita ko ang aking hinahanap na gagamitin sa eskwelahan ng bata. Dito naman sa bandang ito, yung mga gamit sa kusina, panghugas sa plato. Dito nga pala ako bumibili ng sabon na panglinis sa C R.
So ayan, nakakuha na ako ng gagamitin ng bata sa school. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa loob ng Daiso ng Japan. Hanggang sa muli, bye!